Good morning guys. ten thirty na pala, busy ako kanina kaya hindi ako naka gawa ng vlog sa loob ng bahay kasi ina-prepare ko muna lahat-lahat bago umalis. Kasi si Onyx kasi pag alam niyang aalis ako, nako, hindi na yan aalis sa tabi ko. Kaya ano, kaya nag, kaya sekreto lang yung pag-alis ko. Ngayon, lumalabas ako kasi bibili ako ng papadala ko sa sa nanay ng asawa ko, kay mama kasi para naman may papadala ako. <laughs> Ayun. Kaya ma, kaya labas lagi yung ating entry.
Soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free, free.
Dito na pala ako guys <laughs> sa pupuntahan ko. Dito pala yun sa Wembley kasi bibili ako ng chocolate Lindl para sa papadala ko kay mama. Mamaya uwi na siya. Ayan. Wembley. Ayan guys. Ito yung view dito guys. Ang ganda, di ba? Maganda. <clears throat> Maganda ang view dito. Oh. Arena. Di, ayun kanina yung mamaya pakita ko sa inyo kung saan ang naglalaro ng football. Yung yan, yung puti na yan na building, arena yan. Ang kung saan nagko-concert ang mga ano, nagko-concert ang mga mga artista galing Amerika o sino din yan. Tapos andyan ang outlet oh. Ay, may fountain pala dito oh. Dapat dinala ko si Onyx. I think sa Lunes kung maganda ang ano, dalhin ko siya dito. Kung mainit pa rin, dalhin ko siya dyan. Oh. Papalaruin ko ng tubig. Oh, may fountain pala dyan. Sa umaga ko siya dalhin kasi mainit na, mainit naman. Mainit naman. Oo. Kung alam ko lang dinala ko siya.
Soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free, free.
Hold on tight, let it be. Be, be. Feel the sound, let it breathe.
Pauwi na ako, guys. Hintay na ako ng train. Ito lang naman binili ko. Yung chocolate ni mama na dadalhin. Yan lang naman. Tapos isang t-shirt na Timberland para sa asawa ko. Uwi na ako. Nagkakalungkot kasi uwi na si mama. Wala na akong taga... Wala nang tutulong sa akin kaya kailangan ko ng lahat ng gawain sa bahay akin na. Pero okay lang naman kasi tatlo lang naman kami. Uh, kinailangan lang naman namin siya kasi magbabantay kay Onyx pag may appointment ako, yung nasa ospital ako. Ngayon okay naman na din. Kaya ko naman ang gumawa ng, kaya ko naman gagawin na lahat. Talagang nagpapasalamat ako sa kanya na ang bait niya. Kahit matanda na siya. Pinuntahan niya talaga kami. Ayan nga, pinuntahan niya talaga kami at saka tulungan. Kahit matanda na siya. Thank, uh, thankful ako sa kanya na sobrang bait niya. Sa loob na pala ako ng train. Maraming tumitingin bakit ako nagsasalita pero bahala sila dyan. Ayan. Nakakaiyak. Naiyak ako kasi uwi na siya. Uwi na si Mama. Pero kailangan niya ay makikita ko naman na sa kanya pero gusto-gusto niya nang umuwi kasi nga more than three months na siya dito eh. Siyempre naboboring na din yan siya kasi hindi niya lugar. Pero kailangan niya, kaya okay lang. Baka makapunta naman kami doon sa kanila sa December. Ma Hi guys, nasa bahay na pala ako. Ayun, si Onyx. Onyx, say hi to the guys.
Okay.
Okay, say hi first.
Hai.
Hi guys. Eh.
Okay.
Tell to Mamaya, hi Mamaya.
Hey, Mama.
<laughs> Mamam.
Hai, mama.
Bye-bye Mamam.
Hai, mama.
Mamam is going home.
Hai, mama.
Mamam going home to Romania.
Hai, eu plec în România, mama, și faci, faci.
Mamaya is going to Romania.
Hai se duce dorul. Hai.
Na.
Ai zis, mama, mama?
You laughing, but Mamaya and Daddy is going later.
Hai să zici, bă, hai să zici,
Onyx.
Unde-i mamaia? Unde-i mamaia? Ce ai să zici?
Now, Onyx is going to Rom- uh, she's going to Romania today, Onyx, Mamaya.
Da.
Onyx!
Apa aja?
There you apa, oh.
Apa e acolo. Se uite sus. Alea, alea, Onyx, Onyx.
Ki.
Onyx, Onyx, Onyx.
Hey. Kain, guys. Mm. Kainin natin ng malunggay. Mm. Ang sarap kain tayo, guys. Lunch. Mm.
Să bag la caldă?
Talk to the guys. No. Ayaw nyo. <laughs> Ay, pag alis nila pala, mag lilinis ako, magbabacuum ako kasi bukas ng umaga, aalis kami papunta sa pinsan ko kasi may barbecue daw doon. Punta kami doon mag-barbecue. Tapos uuwi kami lang ni Onyx ng hapon. Now, Onyx, we just come back in the afternoon, yeah? Yes, Onyx ko, iho. Mm-mm, uwi lang kami paghapon. Onyx snacking, popcorn.
Să aveți grijă de voi, mamai.
You, you eating snack, Onyx?
Asta.
Popcorn? Mamaya is talking to Onyx because Mamaya is going now.
Da. Să aveți grijă de voi.
Mamaya. Mamaya parang iiyak na. Um, Onyx?
Lasă.
Mamaya will kiss you, Onyx.
Onyx?
Ay, parang iiyak sila.
Că și am în picioare. Sosete că mă bate la căldura asta picioarele și...
Parang iiyak na si lola niya. Kasi uuwi na.
Că lasă pe că ăsta, că ăsta e...
Pero hindi magpahalik tong bata na to. They preparing, they going to Romania. <laughs> Dad is going with Mamaya. That's the luggage there, guys. Yeah, fix. Where's the other train? That's the luggage of Mamaya for three months. Yeah, give me that. Bye-bye, Mamaya.
Bye bye, Onyx, bye bye.
Yay. Bye-bye.
Bye bye, Onyx.
Rainy. Four.
Dar e dat, mă, de asta la taxiu.
Hai,
Hai. Oh!
Love, just chill.
Vă eu nici... Of, m-am săturat de tine. Am plecat.
Bye-bye, Mama. Take care, Mama, okay?
Așa, să trăiești, să fii sănătoasă, să aude bine de tine.
Kiss, kiss, hai.
Hai, hai, chiși, chiși, chiși. Hai, hai.
Take care.
Mama, kiss Onyx.
Mama is going. Yeah. Last niyo na tong kita kay Mamaya. Takot.
Guys, it's Onyx dinner now. He will eat his dinner. I'm not yet do hoovering. I need to do hoover, but this little boy needs to eat because it's already seven o'clock. Yeah, boy? Say cheers. You need to eat, guys. This is Onyx food. Salami and rice. Just easy first because I'm still sad Mama is, go is gone. He's going home. Yeah, Onyx? Okay, guys.